Huli ka! <laughs> Huli ka! First <laughs> <Huli ka! laughs> <laughs> oh, bite. Oh my God, well, who you left know? them there? It's a gold... Yeah! Some... So good morning, mga boss. Okay. Okay. Good morning. Na may papaingit kami. Nagaling galing from Palawan. Papaingit natin, no? Kasi may tropa tayong pumunta ng Palawan. Yan, yes, sa Archelara. Okay. Yan, yan. Eh, sikat yung saulong doon. Kaya nagpabilit tayo ng dalawang order. Nanginit lang natin. At, ayun na. Papaingit natin to. Kasi, sarap talaga to eh. Kung wala sa iba, pero sa amin, masarap to. Kaya, let's go. Ha? Yan. Yan yung saulong natin. Wala pang sabaw. Kasi, kukunin pa natin yung sabaw. Kaya, let's go. Sabaw. Guys. Yung mga ko, customer ko, nagkahantay, oh. Nagagawa ng cellphone, oh. Or, oh. yun. Ha? Lagyan na natin yung sabaw. Let's go, let's go. Sabaw. ati natin para sure. Yan. Yun, oh. Done. Yun sarap naman yan Brad yun o oh. oh my goodness ay ang kanin ka ni slime nagabag <laughs> mainit yan mainit mainit yun lang at lagyan natin ng kalamansi isa lang uh, kalamansi dito din So, na natin lagi paminta kay mga bata. Ito, maanghang to. So, nga lang, may mga chikiting tayo, kaya isa lang. Uh, dito na lang. Ito, maanghang to ha. Uy, maanghang na nga. Hmm. Ayun, tapos na. Pwede na natin kainin. At pakainin na natin, natin, natin mga chikiting, guys. Kain tayo, guys. Kain. Tay. Yeah, I Okay, this label, Pinky. Love it. I think that's a that's big one! Oh my god, well, who yeah. left them there? It's a gold. Yeah, someone must that, have put them there. So I mean, so Dude, the mom probably just couldn't take care yeah. of them, so she oh. put them in a hole. Surprisingly, they're not even that mm. home. Yeah, sad. Solved. Oh, oh, my God. Solved ang Palawan. Ano, ano? Sarap? Oo. Oh, Oo. Oh, oh. <laughs> Sarap yan? Sarap yan? Hindi oh. man yan ang hang kapapa. Hindi man yan ang hang. Ano man ang hang? hang. O, oh, sige. So, kuna, ano, tubo. Hmm, hindi yan, baka may net sabi mo. Pero hindi yan masadong may net. Sige. Okay. Sige, opo. O, opo, subo na. Ito sa growing Sige nga, subo nga. Sige nga. Babas. Oh, sige. Ah, sige, kamayin mo na lang. Sus. Okay, na. Oh, sige, kamay. ta probinsya ka naman eh. Kain ah, ta, talaga. Tapos ulunod. Kuya Gregory naman, subuhan natin. Ini aku mau cara. Oh, oh cara mamang. Coba Mama. nanti cek ya guys, sebuan. Serapin deh. Ano? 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 Serapin deh. Woi, kita tunggu kita. Indek. Serap? Ika oke, serap kende. Serap? Wah. Oh serap dulu palae. Eh. so ya, Naman. Cepat Naman. Nih. Gustong-gusto mo yung pancit, ya? Eh. Ini bago mo yung pancit, eh. Dapat pancit, eh. Coba toh. Coba toh. Yan. Hmm. Hindi ko, eh iya iya <laughs> Iya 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 Ayos! Oh uh, Ayos! Ah, Ayos! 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 Hmm. Ayos! Ayos! eh. Oh. Oh, uh, kerap. <laughs> talaga niya eh. Eh, posible oh, naiyak na pala eh. Kaya na, sige na. Oh, si Kuya Grey Grey naman oh. Uh. Uh. <laughs> no. Oh. No. Oh, itong isa, ayun, pasubo. Oh. Uh. Tawagin yan ah. No, nagustuhan ni Pinky, oi. Wow, uh, sarap! Wow, uh, sarap! Sana all No Sana all O, oh, si Kuya Gray naman Subot natin No Subot Kuya Gray No May laglag Ayusin O, ito na naman O, ito na naman na O Subot Ayusin Sarap na sarap pa. Sabi mo, sumakay pa ng airplane yun eh. Bago na kain. Kino? Hmm? <laughs> kuya Greg Greg naman. Buhay natin. Kuya, kuya Greg -guya Sarap. Si King King yung sumasagot eh. Sa! Kain is life talaga eh.